Guys, ito yung uh, pangatlong area natin, triple two. thirty percent sa total area natin ang na damage sa hangin at ulan. Sa sobrang lakas ng hangin at ulan, ito ang nangyari. Sayang. So itong nakahiga na ay masisira talaga ito dahil may tubig, kababad sa tubig, ayan, <clears throat> mag uh, tutubo yan. So masasayang talaga ang palay, ang gasto, ang hago, no, ang panahon, no, malaki ang masasayang. So maepektuhan ang ating uh, recovery, no, ang kita. Wala pa sanang maraming dangan ngayon, insekto, hindi tayo inaatake. Pero sa panahon hindi tayo pinalad. Dito tayo malulugi. Sana lang wala nang dumating pa na malakas na ulan, kagaya yung nangyari nung nakaraang gabi. Sobrang lakas ng ulan, aabot ng apat na oras at madalang hangin. Kaya ito tuloy ang nangyari sa ating palay. So ito talaga ang ah, problema ng mga farmers, magsasaka. Pag harvestable age na at may malakas na hangin, ulan, lalong-lalo na sa panahon ngayon, palaging may low pressure sa Nobyembre, no? At dito tatama talaga sa amin sa Mindanao, sa Agusan particular, sa Agusan del Sur. So ito ang problema namin talaga. Sana lang wala na ang kasunod pa nito na masama na panahon. Sayang. Pero di pa rin tayo ma wala ng pag-asa. Baka wala nang may ano pa man, may paraan pa nito. Patuyuin lang bago harvestin.
So pa ano, patuyuin muna dahil may tubig. Kung hindi patuyuin at harvestin ito, ang palay makasama sa dagami, sa lawas ng uh, palay. So hindi ma uh, silid sa bag, no, sa sako, maitaboy. So maraming usik. Kaya ang uh, suggestion ng ating uh, harvester, operator ng harvester ay patuyuin muna. Ayan oh, tingnan nyo. Tubig. Nakababad sa tubig. Sayang. So malaking epekto ito sa ating uh, recovery, no, sa ating uh, abot income. So malaki itong uh, epekto. Bababa ang harvest natin dito. Sayang talaga. Ay. <clears throat> Hindi tayo pinalad sa panahon, guys. Pinalad tayo sa da, wala, hindi tayo nagkadangan. Pero sa panahon ay tinirahan tayo. Pero kapit pa rin tayo sa Panginoon, guys. Dahil andoon lang siya, no? <clears throat> Baka sa susunod na cropping ay hindi na tayo magka katulad nito. Babawi tayo ulit.
Ito ang porsyon na hindi nakadapa. So thirty percent ang nakadapa sa ating ah, total area, sa pangatlong area natin. Sama talaga ang ating ah, pakiramdam sa nangyari guys, dahil sobrang hirap natin ito, sobrang sikap upang makapag uh, produce tayo ng magandang uh, resulta sa ating palayan. Pero ang nangyari, pinadapa ng hangin. So, pero hindi pa rin tayo nag ano aatras. Tatanim pa rin tayo ulit. Dahil sa palayan ay hindi ah, palagi yun ang mangyari. Sa second cropping talaga, hangin talaga ang problema. Sa first cropping, kasaga, ah, kalimitan ay dangan ang aatake, no, insekto. Sa second cropping ay ang panahon. Ayan, grabe nakadapa. So hindi kami talaga dito makatiming dahil hindi irrigated ang area namin. So ano sana, dapat sa Oktubre ay makaharvest na sana. Dahil uh, pag Nobyembre ay rainy season na dito, palaging may low pressure. Pero hindi tayo makakumpa sa panahon, hindi tayo maka uh, land prep kagad dahil rain fed po kasi. Naghintay tayo ng ulan kaya naabutan tayo ng Agosto naka-cropping. Kung ang June sana o July, pag Oktubre ay harvest na. So hindi sana naabutan ang uh, ganitong pangyayari. Ayan guys. So yun lang po. Maraming salamat po. Sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe naman po sa aking YouTube channel. God bless sa lahat. Happy farming.